Palayo na ako, guys. Wow, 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 wow! Sa lugar na to, guys, grabe. Grabe yung mga ano dito. What's up, guys? Magandang gabi sa inyong lahat. Nandito ako ngayon sa ano, sinasabi nilang aswang sa bukid. Sa mga hindi pa nakakaalam, itong bahay na to, guys, inabandon dito sa bukid. Isang minahan ito, guys. Samahan niyo ako. Let's go, guys, tara.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisiga na kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
Sa ano, yung very creepy dito, guys, sa lugar na to. Yan o. Very creepy siya. Yan o. Walang kabahay-bahay, guys, sa lugar na to. Sa lugar na to, guys, grabe. Grabe yung mga ano dito.
Pagparamdam.
Bahay na yon. Yan, guys. Ang daming mga ano, guys, parang nuno ng punso sa bahay na to. Diyan banda, guys, meron tayong nahagip. Nakaputi, guys, diyan oh. Diyan oh, yan. Diyan siya, nakatayo. Nakita ko. Diyan banda, guys, merong ano. Meron akong ano diyan, nahagip. So, ang buwan, guys, oh, napakaliwanag. Malakas sila ngayon. So yan, guys. Tuloy tayo sa exploration, oh. Ayan oh. Kita niyo yun. Daming mga kakahuyan sa lugar na to. Meron pa silang ano dito. Parang ano, damba. Lalagyan to ng mga waste. So comment kayo, guys, kung meron kayong napansin dito na kakaiba sa bahay na ito.
Grabe, grabe dito kahapon ang lakas ng ulan. Try natin mag-explore dito, no? Kasi kanina, meron na rin ako kanina dito. May tumunog sa taas. May tumunog dito. Comment na lang, no? Kung meron kayo nakita dito. Grabe itong lugar na to. Bakit walang bahay dito? Bakit walang mga kapitbahay? Grabe, guys. Ramdam kong mga ano dito. Yung aura nila. Libutin muna natin, no? Yun, oh, may sumisitsit, oh. Sa atin. Punta tayo dito sa taas, no? Hello? Sana wag niyo akong saktan, ha. Nagbo-vlog lang ho ako. Dito. Wow. Wow! Yan, ayan, guys, oh. Grabe, guys. Wow! Wow, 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 wow. Ayan. Inantay lang ako dito na makapasok sa taas. Ih! Grabe. Hindi ako masamang tao. Wow! Oh, niyugyug yung bahay. Oh. Iyan, guys, oh. Oh. Iyan, guys, oh. Kita nyo yan? Wow! Parang may nakita akong kamay, guys. My God. May nakita ako dun, no? Parang may kamay. Ang tataas ng mga kuko niya. Grabe, guys. Grabe talaga itong mga ano dito. Wow! Oh my God.
Hallelujah. Di ako natatakot sa inyo. Ibahin niyo ako sa ano dito, mga tao. Kasi ako hindi ako natatakot. Oh! Sino yan? Parang may dumungaw guys. Grabe yun. Niyugyug yung bahay. Tapos, yung pinto, binukas. Wow. Yan na naman, no? Ayan guys. Grabe. Binuksan talaga. Woo! Grabe. Wow! Oh my God. Grabe guys. Hello, sino yan? Sino yan? Ayan guys, may tunog ng kikik guys. Grabe. Woo! Grabe oh. Binuksan na naman to. Grabe mga pagparamdam nito guys. Abangan nyo to guys. Grabe pagkayugyug ng bahay. Ang baho nito guys, parang may lana. Sige nga, magparamdam nga kayo. Kung nandito kayo. Sige. Lahat. Pero huwag niyo na ako saktan ha. Once na pag sinaktan niyo ako, talagang hahabulin ko kayo.
Mag-observe tayo dito, guys. Tignan natin yung camera kung ano, nag-recording ba, no? Grabe yung ano dito. Paramdam. So, quiet tayo, no? Mag-observe tayo. Ano na? Oh my God! Ayan, galitin natin sila para ano, ma-prove sa inyo kung totoo sila. So, confirm, nandito sila. Oh my God! Oh my God! Grabe yun, guys. May bumato dito sa loob, pero wala naman. Walang bato dito. Ang liit niya, no? Pero ang lakas ng kalabog. Grabe. Grabe itong lugar na to. Hello? Focus natin, no? Comment, guys, kung meron kayo nakita. I-comment nyo na lang. Grabe. Walang kabahay-bahay dito. Posible talaga. Uy! Oh my God! Grabe itong bahay na to. Babain natin, guys. Grabe, grabe. Hello, pasensya na po, pasensya na po. Hindi po ako masamang tao. Grabe. Galit sila, galit. Galit pa kayo? Hindi ko naman kayo inaaway dito.
Nagbo-vlog lang ako dito. Grabe talaga itong bahay na to, guys. Hindi sila magpapakita, guys. Takot sila. Hinahamon ko nga sila kanina. Ang liwanag ng buwan, no? Focus natin dito kung meron tayong mahagip na. Ayun, guys. Takot sila sa atin dito. Comment, guys, kung guys, oh, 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 God! Yan, oh. Sinirado. Grabe yan. Grabe. Gulat ako doon kasi ano, may lumakad sa taas. Pero pupuntahan natin sa taas, guys, wala naman. Grabe to. So, sinadya ko talaga, guys, na ano, na sabihan sila magparamdam para ma-prove sa inyo, no, na meron nakatira dito sa bahay na to. Grabe tong bahay na to. Nagulat ako dun, guys. So kung ikaw ang pupunta dito, guys, mag-isa ka lang, siguro mababaliw ka dito. Daming nagpaparamdam dito, guys. Grabe. Yun na ba yung kaya nyo? Yung manakot? Ayan, guys, oh. Hala. Oh my God. Naku. My God. Para akong natulala, guys. Grabe to. May kamay talaga dun. Baka tamaan tayo dito. Try natin tignan dito kung tamaan tayo dito, guys.
Ay, huwag niyo man sana akong batuhin dito, ha. Huwag niyo akong batuhin dito. Grabe. Dito, dito, tignan natin dito kung ibang bababain dito. Grabe, guys. Grabe. Kung sino ka man, no. Wow. Wow. Kung sino. Wow, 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 wow. Yan, guys. Oh, grabe. Active na sila, guys. Personal na to. Grabe na to. So, huwag kayong mag-alala. Hindi ako magtatagal dito. Alam ko, ginambala ko kayo, no. Sana naman. Huwag naman kayong ganyan. Grabe naman kayo. Muntik pa akong natamaan nito, oh. Patsimpuhan ko lang kayo sa kamera. Kaso lang, ang bilis nyo. Hindi ko kayo matsimpuhan. Grabe, muntik ako natamaan nun, no? Buti na lang nakadistansya ako dito, guys. May kamay dun, guys. Grabe. Whew, grabe itong bahay na to. Ayan, no. Yung pintuan. Binali. Grabe itong bahay na to. Takot. Distansya tayo, no? Active sila ngayon kasi, oh. Tingnan nyo naman. Grabe ang liwanag ng buwan. Grabe itong bahay na to. Muntik pa akong matamaan doon, no? Grabe itong bahay na to. Huh! Ayan na, napapalayo na ako, guys. Wow, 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 wow! Wow, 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 yung pintuan, no? Grabe. Ayan, no? Grabe. Legit ito, guys. Grabe ang legit. Yung pintuan, no? Kita niyo yan. Bakit pumunta yung pintuan na dyan?
Guys, hanggang dito na lang yung video natin, no? Kasi ano na, nagambala na natin sila dito. So galit na sila guys. Nararamdaman ko yung ano nila. Gusto nila ng ano, tahimik. So kung hanggang dito na lang yung video natin. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, maniwala ka man sa hindi, please subscribe my channel REALGHOSTV. So yun lang, no. God bless yung lahat.